Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
one thousand.
So, mayroon ho bang kailangan gawin ang isang miyembro ah, para masigurong ah, kasama ho sila o hindi sila maalis sa listahan <laughs> ng mga makakakuha ng extra one thousand starting this December?
Ah, mm. De, ah, mm, ah, Siyempre, dapat ah, updated yung kanilang, ah, hindi sila, ah, at least nakapagbayad sila ng ten thousand ah, at ten years ano, na premium para they are qualified to receive ah, pension, no?
Mhm.
At siyempre, kailangan updated, ah, hindi sila natanggal doon sa ah, listahan ng S S S, no? Ah, for example, ah, kahit naman yung mga survivor, ah, ah, ma- dahil doon sa ating panukala, dahil across the board ito, yung mga survivors pension ay kasama sila.
Kasama sila. Alright. So, wala ho, oh, okay. Ang paalala natin, mga kapatid, dahil ang alam ko dyan, ay ah, yearly ho, special on your birthday, ano, dapat nag-re-report ho kayo, nagpapaalala kayo sa S S S.
Mm. Mm. Mm.
Kasi may mga pagkakataon na ihinto nila pag hindi kayo nag-update. So, para lamang po masiguro.
Mm. Dapat updated. Mm.
So, yun po ang inyong ah, assurance sa mga miyembro mm. kung na starting this month, eh may dagdag na. So kung sila po'y nakakakuha ng two five, ang alam ko mami ko kasi nakakakuha ng two five a month.
Mm.
So i-expect niya three five na this month.
three five uh, this year, no, at the end of the year, no, dahil ang minimum nga ngayon, na kaya nga sinusulong natin yan, uh, Cheryl, no, dahil one thousand two hundred yung minimum ngayon. It's only forty-four pesos a day, no?
Oh.
So pagdagdagan mo yan ng two thousand, uh, dagdag sixty-six pesos a day, no? So uh, kulang pa rin yan. Kaya nga sabi namin, isusulong pa rin natin yung mga dagdag reforma sa ating pension system dahil kulang na kulang pa rin ang tinatanggap ng ating mga pensioners.
Mm-hmm.
Uh, both sa S S S and even sa G S I S and even doon sa tinatawag nating tumatanggap ng social pension, no? Yung walang S S S, walang G S I S na umaasa lang, uh, for example, sa binibigay na pensyon ng D S W D.
Mm-hmm. So yun po, regardless kung one thousand two hundred lamang po ang inyong natatanggap or nasa two five kayo, standard yun, dagdag, tigi isang libo.
Mm. May isang libo. Yes, uh, across the board.
May May huli po ba kayong uh, paalala na sa mga kababayan po natin?
Well, uh, sabi ko nga kanina, hindi tayo titigil, no? Uh, in fact, kahit na sa two thousand nineteen yung sinasabing uh, last tranche, no? Kung may posibilidad na mababayaran ito before twenty nineteen, eh isusulong natin, no?
Uh-uh. Possible?
Dahil yun lang naman ay parang deadline nila to give the additional two thousand, no? Ang sabi naman ng S S S, bukas sila, basta't uh, yung kanilang pondo ay ma-assure din, no? Yung ang fund life ng uh, uh, para pambayad sa pensyon. So, ang uh, liderato naman ng House, no? And I, I think even the Senate are willing to uh, work with the S S S, no? Dahil ito naman ay para sa kagalingan ng ating mga kababayan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!